Magandang araw ulit sa inyong lahat. Alam niyo ang presyo ng itlog dito sa amin ngayon, mas bumaba pa kaysa dun sa 190. Kasi nung nakaraan, una muna nag 220 and then naging 200. Tapos naging 190. Ngayon 180 na lang. At ito yung small size. Ngayon, yung medium naging 190 na lang. So, pabawas ng pabawas yung presyo nila. Pababa ng pababa. At siyempre, it follows na yung large at saka extra large nabawasan din ulit ng 10 pesos. Kaya ngayon, sino ang may benefit sa mga presyong yan? Kasi yung trend ng itlog, ganito kasi talaga pag summer. At meron akong video noon na ginawa, yung pag summer na ganito, dagsa ang itlog talaga. Yun ay kung yung lugar ay maraming competitors, no? Yung mga maraming mga malalaking farm, ganyan na may alaga ng layer. Tapos kaya yung mga itlog nila, syempre i-distribute nila ngayon sa lahat ng sulok na pwede nilang pagdistributan. Oh. Dito sa amin, dito sa town namin, napakaliit lang na town to. At yung mga may layer farm, mga backyard lang ang nandito. Yung iba may 500 heads, 300 heads, may 100 heads. Di ko lang alam kung may nag-aalaga ng 50 heads, pero yung alam ko na nakita kong nagdi-distribute siya dun sa isang tindahan, ano lang, 100 heads lang daw na layer yung sa kanya. Tapos yung isa naman, yung binabagsakan din siya kasi ng itlog doon, so siya yung wholesaler niya, 300 heads naman daw yon, layer farm, isang layer farm sa isang baryo dito sa amin. So ibig sabihin, ang competition dapat, no, dito sa lugar namin ay mababa. Kasi nga, kaunti lang ang may alaga ng layer, ng mga layer. Tapos magkukulang pa sana ng itlog dito sa amin kasi nga kaunti lang. Ang kaso, siyempre dahil sa trend nga na 'di ba, na mataas ang supply or maraming supply, dagsa. Eh di siyempre, yung mga itlog na galing dun sa ibang bayan at ibang syudad napupunta dito. Ibig sabihin, pinapasok ng mga ibang traders yung town namin para makapag-dispose sila ng itlog. At yun ang isang dahilan kung bakit napipilitan na magbaba ng presyo yung mga backyard layer farmers dito.
Dahil kung hindi sila magbababa, sila naman yung hindi makakabenta. Yung competition mataas. Dagsa ang itlog. Mataas ang supply, no? Mataas ang supply ng itlog. Mataas ang competition, kaya napipilitan na bumaba ang presyo. Kaya yun pa rin ang ano, yun ang nagiging trend sa itlog, no? Kaya yun yung silbi ng pagko-compute ng mga farmers ng yung markup nila at saka yung cost of production nila. Kasi nga, para at least alam nila na kung bumaba ang presyo ng itlog sa market, siyempre baka may nauna na sa kanilang nagbaba ng mga farm, no? At least alam nila na kung bababa pa sila ng konti, alam nila na lulusot pa rin yung presyo nila. At ang nangyayari, no, yung mga ibang mga seller ng itlog galing sa ibang town, hindi naman bumaba ang presyo ng feeds para sila ay magbaba ng presyo din ng itlog. Pero yung competition kasi mataas. <laughs> May mga kukumpetensya sila na nanggagaling sa ibang town dito sa province namin at meron din sa ibang lugar galing diyan sa kabilang syudad, sa kabilang probinsya. So, sila yung mga nagiging competitors nila, hindi yung competitors nila na mga backyard layer farmers dito. Dahil kung sila-sila lang, hindi nila masusuplayan lahat ang tao dito sa amin ng itlog. Kasi nga, kaunti lang. So, sino ang nagbe-benefit dito sa pagbaba ng presyo ng itlog? Siyempre, yung retailer. Kasi, yung wholesaler, siyempre, kung nakita niya na bumaba na ang presyo dun sa paligid niya, hihingi ngayon ng discount, hihingi ng bawas presyo doon sa layer farm. At itong layer farm naman, kung kakayanin niyang magbigay ng discount doon sa wholesaler niya at bababaan pa rin niya. Dahil nga kung hindi naman siya magbababa at mag-stick siya doon sa presyo niya, iiwanan siya ng wholesaler niya, siyempre, di ba? So, hindi siya makakabenta. Kaya, magbababa rin ang wholesale, ang farm ng sa kanyang farm gate price. Ngayon, itong wholesaler naman, dahil nakahingi ng pagbaba, pababaan din niya yung bigay niya dun sa retailer. Pero itong retailer, hindi mo aasahan na ibababa niya yung presyo ng todo-todo na kagaya ng ginagawa ng farm. Yung Retailer kasi, kung napansin niyo, magbababa man ng konti, no? Kaunti lang, pero halos tumatambling-tambling yung presyo ng halimbawa, nagtaas na yung itlog, no? Mahirap nilang ibaba yon, parang ano lang dyan, parang gas. <laughs> Mabilis magtaas pero mahirap magbaba. Ganon yung ano. So ang nagbe-benefit dyan yung retailer. Although konti lang ang amount na ano, 'di ba? Magiging kita nila. Pero yung benefit talaga na yung presyo kasi hindi nila binababaan talaga. Bibilhin pa rin yan ng end consumer kahit mataas ang presyo nila kasi kailangan ng end consumer. So, yung retailer sila yung mas may benefit doon sa pagbaba ng presyo. Hindi yung end consumer. Dahil kung 9 pesos ang bili mo doon sa small noon, 9 pesos pa rin ngayon. <laughs> Oo. Oh. Kaya yun ang trend sa itlog. Kaya bumaba man yung farm gate price, wholesaler bababa man, pero ang retailer konti lang, magbababa man sila konti lang or tatambling pa rin ng kagaya ng dati yung presyo nila. So, yung end consumer, yun, bibili lang ng bibili dahil kailangan niya. So, hanggang dito na lang muna tayo, no? Update ko lang yung ano, in-update lang ko lang kayo dun sa <laughs> presyo ng itlog dito sa amin. At hindi ko lang alam kung yung presyo ng itlog din dyan sa inyo, sa mga lugar ninyo ay kapareho ng dito sa amin. Pero dito sa amin talaga, ganun ang presyo ngayon. Lalo na pinapasok ng ano, marami talagang pumapasok ng mga traders, yung mga egg sellers, no, dito sa ano, at lalo na farm pa pala yung pinanggagalingan ng isang nagde-deliver, no, farm talagang diretso from farm. So sana nakapagbigay ako ng ano, ng idea sa inyo, no, at or kahit tip na rin siguro yon para sa mga nagtitinda na ano, mabigyan ko lang kayo ng idea tungkol sa presyo. At sana yung mga bago rito sa channel ko ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para sa mga ma-update kayo, no, sa mga susunod pang mga videos. At thank you sa mga nag-share at patuloy sana ninyong i-share, ikalat ang channel ko at saka mga content ko para may iba pang mga taong matulungan na pwedeng yung mga tanong nila ay makita nila dito sa channel ko yung sagot. At salamat, salamat sa inyong lahat, mga subscriber ko. Hanggang dito na lang muna. Pagpalain sana tayong lahat.